Hello mga bossing. Magandang gabi po sa lahat. Nandito po ang video ko para to sa mga bagong nag-aalaga ng manok at gustong magbe-breeding ng mga quality. Ito, panoorin nyo po ito.
Kinross nyo sila, ang mamanahin ng mga anak nila ay 50% sa ama at 50% sa ina. Dito po ay meron tayong tinatawag na X and Y chromosomes. Ito po yung mga nakukuha ng mga anak o ipinapasa ng mga magulang sa anak at bubuo ng kanilang genetic makeup. Ang babaeng anak ay makakatanggap sa ama ng X chromosome at ganoon din sa ina, X chromosome din ang matatanggap nila. Kaya ang babae po ay double X chromosome. Ang mga lalaking anak naman po ay makakatanggap sa ama ng Y chromosome at X chromosome naman ang manggagaling sa ina. Ang double X chromosome na makukuha ng anak na babae sa kanyang ama't ina ay magtataglay ng natatanging character traits o kaugalian na kabilang ang pag-isip at pagkilos nila at kasama na rin po ang mga pisikal na anyo.
Teka lang po mga bossing ha. Napanood nyo pa yung video na yon. Yung video na yon po, mas mabuti po na maganda yung babae nyong manok kaysa lalaki. Pero mas mabuti na rin po yung maganda yung lalaki nyo at saka maganda yung babae nyong manok. Para the best talaga ang breeding nyo. Para sulit, hindi kayo magbe-breed ng basta-basta lang. Pinaka-the best talaga na maganda talaga ang quality ng babae kaysa lalaki. Kung meron ka talaga kayong quality na babae, pwede na rin po na hindi masyado quality yung lalaki nyo na manok. Dahil mas maganda talaga yung binibigay ng babaeng manok sa na anak kaysa lalaki talaga. Yun lang po.
Samantala, ang Y chromosome na makukuha ng anak na lalaki sa kanyang ama ay magbabahagi lamang ng kasarian o gender o yung kanyang pagkalalaki. Sa makatuwid po, pagdating sa X-linked character traits o kaugalian na kabilang ang pag-isip at pagkilos, ay mas malaki ang namamana ng anak na inahin kaysa po sa anak na tandang. Sa ganitong pagkakataon po, kung meron po kayong tandang na naging mananalo o naging multi-time winner, halimbawa po tatlo o apat na panalo, ay mas malamang na magdala ng winning line ay yung po mga kapatid niyang babae. Nahahanapan niyo naman po ng winning line din na tandang sa ibang linyada at yung
Yun lang po mga kabusing. Sana mayroon na naman tayong natutunan sa paano mag-breeding talaga ng quality ng manok. At mayroon pa tayong natutunan na Kung saan talaga ang pinaka-the best talaga na quality, babae ba o lalaki na manok, kung saan mo kukunin talaga ang the best quality. Ngayon, nalaman na natin na mas the best talaga na quality na quality talaga ang babae na manok kaysa lalaki na manok. Maraming salamat po. Sana marami tayong natutunan dito and good luck. And please subscribe my channel.